Hi guys. Uwi na tayo. Samahan niyo ko. Uwi tayo. Uwi na ulit tayo. Bitbit ng payong. Huwag kalimutan. Dahil mainit bukas. Yala, bye-bye. Alam niyo guys, masakit ang ulo ko. Para akong nilalagnat. Sama pakiramdam ko. Talaga, promise. Sama pakiramdam ko. Tiniis ko lang. Sayang kasi yung araw. Baka may cut salary ako ba pag ganyan. Pumasok ako kanina ng eight forty, eight fourteen, fifty, mga eight fifty ganyan. Maaga akong pumasok kasi sobrang init sa labas. Kahit may payong ako, mainit pa rin. Hindi kaya ng power ko. Hindi kaya ng init. Hindi kaya ng init ang katawan ko. Charot. Hindi, baliktad pala. Hindi kaya ng payong ang init. Kaya mai-, masakit ang ulo ko. Para akong nilalagnat. Kanina pa ako. Nung nagtatrabaho ako kanina, nanghihina na ako. Pinilit ko lang matapos yung trabaho ko. Natapos ako sa paglilinis, guys. Alam mo, hanggang ang, a-, alas tres na. Alas tres na ako natapos sa paglilinis. Pagkatapos kong maglinis, kasi nagutom na ako, kumain na ako. Kumain na ako, nagpahinga, tapos inutusan pa ako magtimpla ng kape. Tapos kumain ulit. Ganyan. Tapon tayo ng basura. Bismillah. Tinitiis ko lang talaga yung sakit ng katawan ko kanina, sakit ng ulo ko. Sa totoo lang, nilalagnat ako. Nilalamig, nilalamig ako kanina. Nilalamig talaga ako. Kaya lang tiniis ko lang. Lumabas na ako ng alas siyete. Maaga naman ako pumasok kanina. Kung magtanong sila bakit ako maagang umuwi, di check nila yung ano, basma. Andun naman yung time in, time out. Kung ano oras ako pumasok, makikita naman nila yun. Walang labis, walang kulang, sobra pa nga sa oras.
Talagang masama talaga pakiramdam ko. Sakit nga ng ulo ko. Hindi ko kaya yung sakit ng ulo ko. Mabigat ng ulo ko. Sakit. Kahapon pa to eh. Hindi sana ako papasok ngayon. Kaya lang, walang, walang magagawa. Kailangan pumasok talaga kasi walang maglilinis. Ayun. Sa ibang lugar, umuulan. Dito, ang init. Sobrang init. Maalinsangan, lahat. Tapos papa-, papasok ka sa loob ng opisina, sa trabaho mo, malamig. Lalabas ka, mainit. Yan. Kaya may lagnat ka, masakit ulo. Kailangan pumasok. Kasi pag hindi pumasok, may cut salary. Ay, uwi na. Malapit na ako. Mga ten minutes na lang. Charot. ten minutes, five minutes, mga ganyan. Maglalakad pa uwi, maglalakad pa pasok. Dahil hindi libre ang pamasahe. Hi! Kasama ko anino ko. <laughs> Alangan naman, maiwan, delikado. Malapit na ako. Mga kanina ten minutes, ngayon five minutes na lang. Sinamahan nyo na naman ako sa aking pag-uwi. Ah. Buti walang sandstorm ngayon. Walang alikabok. Pero mainit ang panahon, maalinsangan. Basta, ang init talaga.
Nakikita niyo yung sa likod guys, yung parang patrol. Ano yan sila? Nagsusurvey yan sila sa kalsada kung yung mga sasakyan na pa, yung nag kung saan-saan nakapark, yun sila, pinipicturan nila yung mga kotse. Kung saan-saan nakapark, mga ganon sila. Dito kasi may nagsusurvey, nagro-roving kahit saan. Pag matempuhan ka na hindi ka nakapark sa tamang area, pipicturan nila yung plate number ng sasakyan mo. Tapos marireceive nila yung violation mo. Dito ganyan. Pag natimingan ka na nandyan sila, naku, malaki ang multa ata, hindi ko alam. Malapit na ako. Doon sa trabaho ko, maraming napipicturan doon ng mga plate number, mga sasakyan. Kasi kung saan-saan lang sila nakapark, bawal yun dito eh. Yung mga sumisingit, double-double, yan. Bawal. Dito din sa area, no, dito sa bahay na to, area na to, meron din dito nagpipicture. Pumapasok din yan sila dito sa loob. Pag natsyempohan ka, naku, mar- marireceive mo na lang sa phone mo yung mga violation mo, ganyan. Dito na ako sa bahay, malapit na, dalawang minuto na lang. Isang minuto, ganyan. Na ako sa aking mansyon. Tapos tayong init. Alhamdulillah. Yan na. Oo. Dito na ako. Um, malamig yung sahig ko. Uff. Nag-moist yung sahig ko. Bismillah. Yun lang guys. Nandito na ako sa aking mansyon. Mansyon. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye. Ingat po tayo palagi. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye.